Atasha Muhlach formal ng magiging isang host ng TVJ sa TV5 at magpapakilig sa lahat ng mga taga-suporta. Trending nga ngayong Sabado ang anak ni Aga Muhlach na si Atasha Muhlach. Sadyang game na game nga ito sa pakikilahok sa Dabarkads. Nagpakitang gilas ito at nagpakita ng kakulitan kasama ang ilang cast ng dating Eat Bulaga na ngayon ay Tito Vic and Joey na ngayon ang programa. Ngayong araw nga ay ika-4 na araw na ni Atasha Muhlach bilang bagong host ng programang Tito Vic and Joey. Kung mapapansin nga natin ay kitang-kita na at home na at home na umano ito sa Dabarkads. Madalas itong makipagkulitan sa mga kasama, ganun din sa audience na siyang kinatuwa umano sa kanya ng karamihan. Sadyang makikita natin ang pagkabibo nito at pagiging masayahin. Ilang komento nga ng mga netizens ay bagay na bagay umano ito bilang isang host dahil makikita ang kanyang kasiyahan sa kanyang ginagawa. Ito pala ang dahilan kung bakit gusto niya umanong maging artista at maging host ng isang show, dahil ito raw umano ang kanyang kasiyahan na kitang-kita naman ng mga netizen. Ating tutukan at tunghayan ang iba pang detalye ukol sa Tito Vic and Joey.